Guys, it's Weng again. So, ang dami kong mutya ngayon, guys.
Palito na ba? Kani may kasiyan ni.
Nandito na naman tayo kay Tatay Marlon.
Gamay.
Siya po at ay marami pong binibentang mga iba't ibang mutya, guys.
Oh, ay.
Ayan. Mutya ng tubig ito, guys. Ito, mutya ng tubig. Mutya ng langka itong isa. Ayan.
Tawa.
Ito po ay mata ng kidlat.
Magkano ang kapalit ani niya?
Napakarami, guys, ng mutya ni Kwintas to ito ni Tatay.
Pato ko gamay. Pinsa ba ni pinsa?
Ni Tatay Marlon. Kwintas po niya. So ngayon pinahawak niya sa atin. Ang dami. Ang daming mga mutya.
Nagong ko namugad ba?
Kung mahilig ka sa mga ganito guys at naniniwala ka sa mga ganitong bagay at mahilig ka sa mga mutya at iba't ibang bato, no? So ang video na ito ay para sa inyo. Papakita ko lang sa inyo kung ang tinatawag naming master dito, no, not si Tatay Marlon. Hindi naman siya, ano, wala kaming grupo or walang grupo si Tatay. Parang, parang ano ko lang sa kanya, Tatay Master, parang ganun. Kasi nga, master siya sa lahat ng mga, uh, yung mga mutya, mga bato. Alam kasi niya guys kung ito po ay may uh, buhay o legit ba ito, no? So ito po, oh, iba't ibang klaseng bato ang meron siya, no? Mayroon din siyang mga uh, fairy stone. Yung isang hawak ko ay black necklace yan na parang tumutubo po siya guys. Medyo kulubot po yung mukha niya pero makintab at uh, lumalaki. Ito naman ay fairy stone. Um, umiilaw daw ito kapag ka gabi, no? Hindi ko lang sure, hindi ko lang alam kasi hindi ko naman nakita. So ito po ay gumagawa si tatay ng mga iba't ibang kwintas na yung mga ano niya ay mga mutya, no? Yung mga pang-pendant niya, mga mutya, no? Si Tatay Marlon po. Siya po yung uh, kumbaga maraming alam sa mga ganitong bagay. Sabihin natin na mahilig siyang mag, ano, yung bang mag-anting-anting, ganun, antingero po, ika nga po. So saan matatagpuan natin si Tatay? Hello guys, nandito na naman tayo sa San Pedro sa Davao City guys. Ito po yun, ito. Ayan po, ito ay San Pedro. Ayan. And then dito guys, nandito na naman si Tatay. Puntahan natin kasi nandito siya guys. Marami siyang mga herbal na binibenta ngayon or mga pampaswerte. Tchadan! So ayan po guys, dito natin matatagpuan si Tatay sa San Pedro Street, Davao City. Ito po ay nagdi-display lang po siya dito guys kung walang ano, walang nag-uopisi niya. So bali sa bangketa lang po kumbaga. So ito, ipa-share ko lang, ito po ay perlas guys, no, naging cross. Meron din siyang mga omo stone, no, at uh, marami kasing mga uri ng bato. Ito ay omo stone guys, no. At ito'y ginagamit ng omo stone pangkabal di umano, pangkurutan, pang ganun. Ito naman ay mutya ng pangil ng kidlat daw da, ay guys, pero uh, bato po siya, ang sabi ni tatay.
Kidlat po or something ganon, parang pangil ng kidlat, parang ganon. Marami kasi siyang mga uri-uri ng bato guys na sinasabi na uh, kidlat or mutya ng kidlat. So iyan po guys, ito yung kwintas ni uh, tatay, no. Hindi ko akalain na sobrang bigat nito talaga talaga ito guys. Ito naman ay parang Corazon de Jesus guys, ng double yung bato niya guys. Oo. Ewan ko kung para saan yan, kasi nga yung may mga mutya may ibang-ibang paggagamitan niya, no. Sa mga mahilig at naniniwala sa mga ganito guys, no. At uh, alam niyo na kung anong paggagamitan ito guys. Ito naman ay mutya ng langka, mutya ng kabibi, marami siyang mga mutya-mutya ng tubig, mutya ng uh, dagat, mutya ng lupa, mga ganun po guys, no. Hindi ko lang talaga maisa-isa kung anong klase mga iba't ibang mutya niyan guys. So yan guys, si tatay din ang gumagawa ng mga necklace na yan. Tapos yung pinaka-pendant niya ay yung mga mutya-mutya no. Kasi sa ano, oh, siya mahilig kasi sa ganito. Sa dito sa Davao, siya lang talaga ang nagbukod tanging nagtitinda ng mga ganito at alam din niya kung ano ang mga ano nito guys, yung mga paggagamitan nito, no. Kasi dito si tatay bihasa sa ganito. May mga tao talaga mga kawing. Ito naman ay parang mutya ng tubig na naging ibon po siya. Ang itsura po niya ay ibon po. At ang makintab siya. May mga tao talaga na may alam sa mga ganito. Ayan po ay Peristone. Kwintas din yan ni tatay guys. Oo. Kaya nga ano, pinahiya, pinahawakan niya sa akin yung mga mutya na guys. Ang bigat talaga, no. Naku, pag sinusuot-suot ko yung pagkababae magsuot, no, talaga mabibinat sa sobrang bigat talaga. Pero sa tatay, easy lang po sa kanya yung mga ganito. No, kasi si tatay po ay hindi po permanente dito sa Davao. Yan po, hindi ko alam kung anong mutya yun. Hindi po permanente kasi si tatay ay bumabiyahe-biyahe po siya. Halimbawa, may mga festival sa Cebu, yun, pupunta siya. And then sa Davao, Kadayawan, ganun. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng mutya yan, sabi ni tatay. Parang Uh, bato daw nagkadikit na anong klaseng mutya yun, hindi nakalimutan ko anong mutya yun guys, no. Ayan po. Then mayroon din siyang mga binibigay sa akin ng mga iba't ibang mutya guys. Nung hinawakan ko ang kanyang mga mutya-mutya ng mga bato or mga na naging bato, sobrang bigat po talaga mga kaweng. Yan po, iba't ibang klaseng mutya yan po. Yan po oh. At uh, sabi ko parang hindi ko talaga kaya itong suotin, pero si tatay ano talagang kayang-kaya niya, no. Depende na kasi guys sa mga naniniwala sa mga ganitong uh, bertod, no. Siyempre may mga tao talagang nag, naniniwala, no, at gumagamit ng mga ganito, lalo na kapag ka ikay uh, mananambal o al- albularyo, no, o ikaw na may isang antingero ay siyang tunay nga naman. Ito po ay si tatay, pumayag naman siya na maibidyo ko siya kasi nandito lang din naman siya sa Davao at uh, kaibigan ko din siya. Yun, nagkapalagayan na kami ng loob, okay lang naman. And then ito po may mga salsagan siya, mga tagupaypay, no, iba't ibang marami po guys.
At ito yung mga iba't ibang mga bato din na mutya na maliliit. Depende sa presyo guys ang bintahan niya. Minsan makakabili ka ng maliit, fifty pesos. Hindi naman siya ganun kamahalan magbigay ng presyo guys, no? Depende kung anong uh, gusto mo, hanap mo yung kakaiba na mga mutya, medyo mahal din yun guys, no? Kasi medyo kakaiba. Kung bracelet naman ang hanap nyo, mayroon din siya ng mga gumamela silis at ten elements bracelet, no? Nasa halagang Um, eighty pesos makakabili ka ng bracelet guys na ten elements. So mura lang po talaga sa kanya guys kasi yung mga sangkap. Ito guys, yung pinag-ano ko talaga ay perlas po talaga, pure perlas po siya na naging cross or naging espada. Pero hindi ko lang sure kung mayroon pa, no, kasi nga pag maano natin natin mga video, marami din kasing bumibili siya. So ilalagay ko yung number ni tatay dyan guys. Tatawag na lang po kayo sa kanya at sabihin nyo kung baka tanungin kayo ni tatay kung saan nyo nakuha yung number, sabihin nyo lang kay Ate Weng, yung, yung bang nagba-vlog ng ganun, sabihin nyo lang para alam na niya, para hindi siya mag, uh, taka. Kasi minsan ayaw niya mag-entertain kasi ng mga calls, no? Sinabihan ko na si tatay, tay, ibigay ko yung number mo, ha? May tuma- pag may tumawag sa'yo, entertainin mo. Pag ano, pa, sa akin galing yung number na yon, no? Ganun. So, basta guys, ito ang iba, kakaibang bato ito guys, parang, parang ano daw, kidlat, parang ngipin ng kidlat, ganun. Basta marami talaga guys, dito ko talaga na nalalaman guys na may iba't iba palang mga mutya na hindi ko alam na may mga ganun pala guys, no? Natutuwa pala yung mga mutya guys. May mga ano din sila, may mga medalyon ng parang bronze yan guys, no? So magtatanong kayo kay tatay guys, ha? Kasi ibibigay ko yung number dyan at saka kayo na po ang mag-usap, no? Kasi si tatay hindi po siya permanente dito sa Davao. Baka sakaling mapunta din dyan sa inyo, at least Uh, makabili kayo ng personal sa kanya kasi mas mura talaga pag makabili kayo ng personalan sa kanya. Ito ay ten elements bracelet at uh, ano pang mga bracelet, ano, as gumamela silis. Ayan po, ito yung hindi ko alam kung anong klaseng bato, basta sabi ni tata ito daw tagusan na bato. Ganun po. And then nilalagyan niya ng parang necklace or parang tali para maikwintas po siya, no, sa mga mahilig sa mga ganito. Para saan ba ito guys, yung mga binibentang mutya? Uh, sinasabi ko na talaga guys, ito po ay mga pangontra, pangkabal, pangkurutan, sinasabi nila na pampaswerte. Pero alam naman natin guys na talagang sipag at tiyaga lang po ang talagang pinakaswerte at samahan lang natin ng uh, pananalig sa Diyos na upang swertihin tayo sa ating buhay. Ito po ay mga gabay lamang. Pero siyempre sa huli, tayo pa rin ang gagawa ng ating kapalaran. Kung gusto mo naman naghahanap kayo ng ganito guys na langis na pangontra, halimbawa kayo ay nabarang nakulam at uh, ano pa, nalason, itong mga garapan na ito may iba't iba pong parang uh, nilalagay dyan sa, sa loob, no? Iba't ibang sangkap na pangontra. Kung kayo naman ay nalason, pwede kayong uh, uminom ng konti niyan at saka ipahid sa tiyan, no? Sabi ni tatay. Pero uh, Ano na, tawagan nyo lang siya guys, no? Halimbawa kung may kayo na kulam, tapos yung ba, may lana din siya na parang pasumbalik, ibig sabihin, kung sino man ang gumagawa sa'yo ng masama, pabalik sa kanya guys, no? Yung mga buti na yun, pangsumpa, yung naka-black na level, yun ang pinaka-powerful sa kanya talaga. Yan po ay mga Latin po, yung mga papel na nakaukit dyan, nakaloob dyan sa bote, yan po ay mga Latin po na parang, ah, parang nilikit, parang, ano, basta ba nakasiksik dyan guys po, no? Parang naka ano dyan. No, basta guys, dyan po si Tatay Marlon, sa mga mahilig po dyan guys, may number naman dyan, tawagan niyo si Tatay, no? At uh, ano lang kayo magtawag, wag lang pong gabi na masyado kasi natutulog na po si Tatay at siyempre matanda na rin siya. Salamat po.